Pagdiriwang ng limang haligi ng katarungan na may temang modernong pamamaraan tungo sa mabilis na aksyon ng hustisya, kung saan naging panauhing pandangal si Ginagalang Maria Theresa V. Mendoza-Arcega, Mahistrado Sandiganbayan. Ang pagdiriwang ay pinangunahan ni Gob. Daniel R. Fernando kasama ang limang haligi ng katarungan. Unang haligi, tagapagtaguyod ng batas. Ikalawang haligi, taga-usig. Ikatlong haligi, hudikatura. Ikaapat na haligi, mga ahensya ng bilangguan at pagwawasto. At ikalimang haligi, komunidad.
As the people's governor of the province of Bulacan, I stand here to represent the battle cry of every Bulakenyo. Let us stand together and let us unified voices be heard so we can all achieve fairness, peace and order in our beloved nation. Mapalad po tayo dahil kapiling natin ang mga magigiting na haligi ng ating hustisya. Pagkakapantay-pantay at kaayusan sa ating bayan. Malugod po ako nakiisa sa pagdiriwang natin ngayon ng limang haligi ng katarungan.
Mahalaga ang pagkakaisa o harmony sa pagitan ng limang haligi ng sistema ng hustisyang kriminal upang magkaroon ng husto at makataong lipunan. Tayo lamang po sa Bulacan ang mayroong ganitong koordinasyon. Kaya po, muli maraming salamat po, Governor and the PLO, sa pagdiriwang na ganito. Taon-taon hindi po ninyo nakakalimutan ang criminal justice system.